Mag-isa lang pala ako ngayon dito sa bahay at naisipan kong paliguan ito si Bobby Boy. Ayan nga pala, Betnoderm soap ang gamit ko. Lagay ko sa baba yung link mga Marekoy. Dahil nga ako ay naiinip at ako'y mag-isa lang, napag-isipan kong liguan ito si Bobby Boy kasi nakita ko medyo nag, nangingitim na yung kulay puti sa kanyang liig. Kahit alam nyo na, magto two weeks na rin kasi siyang hindi naliligo. <laughs> Kasi sabi nga, ang dogs daw naman pag hindi naman ganun kadumi, eh, hindi mo rin naman kailangan laging paliguan dahil nga nawawala yung natural oil sa balahibo nila. Kaya kung hindi rin naman ganun kadumi, eh okay na yun. Uh, regular once a week. Pero ito si Bobby Boy, eh magto two weeks na. Dahil nga syempre medyo hindi ko siya naasikaso nitong mga nakaraang araw. Dahil nga napakarami ko rin naman kasing alaga. Doon sa aking mga pango pa lang, eh nauubos ng aking oras. O, wag niyo sabihin kasi may breed. Hindi po <clears throat> yun ganon. Kasi sa totoo lang, pare-parehas ang pagmamahal ko sa kanila. Pero nga, yung mga pango ay kailangan ng mas extra care. Kaya medyo mas yung attention ko ay napupokus sa kanila. Pero kung sa pagmamahal, parehas lang naman po ang pagmamahal ko sa kanila. Yun nga lang, syempre, si Bobby, medyo strong naman ito. Kaya, medyo less yung pag-aalala ko sa kanya. Alam naman natin yung mga sariling atin na dogs, yan, yung mga aspins ay matitibay. Kaya wag niyong babasta-bastahin ang mga aspins. Malalakas yan sila. Ayun na nga. At eto, sarap na sarap ng ligo, ng paligo ko dito kay Bobby kasi talagang hindi man lang siya lumilikot. Tingin ko gustong gusto na rin niyang maligo. Ayan. Yan nga pala yung sabon niya, sobrang bula, sobrang sarap gamitin. O kung nakikita nyo, diba? O baka sabihin nyo naman, hinaharas ko to, naka times three po ang ating, ang speed ng ating video dahil nga sobrang medyo mahaba siya. Almost twelve minutes, hindi ko na siya kinat para makita nyo yung talagang paliligo ko sa kanya. Kung nakikita nyo, diba, napakabait niyang paliguan. Ayan. Bili na po kayo ng Betnoderm soap. Napakasarap gamitin kasi napakabula. At talaga namang amoy fresh pag natapos nyo sang, siyang paliguan kasi amoy menthol siya. Kaya ayan, iwas na rin niya sa mga kati-kate. At Uh, mga garapata. Mga Ang Betnoderm kasi eh, ay medicated herbal soap. Yan. Formulated for ticks, flea, and scabies. Scabies of dogs. Galis aso. Yan. Meron din siyang Madre de Cacao at virgin coconut oil. O, san ka pa. Kaya kung ako sa inyo, ito na rin yung gamitin nyo. Talagang napakaganda. Subok ko na ito mula pa nung ako ay, mula pa noon hanggang ngayon, ito yung gamit ko. Betnoderm soap para sa aking mga dogs. Bili na kayo. <laughs>